Sa FIBA Basketball World Cup 2023, hindi na muna makakasama sa line-up ng Serbia ang power forward na si Borisa Simanic matapos na magtamo ng injury sa kanyang pool game kontra South Sudan nitong Miyerkules, dahilan para tanggalin ang isa niyang kidney. Ang kabuang detalye sa ulat ni Darrell Oclares.
Dahil sa natamo niyang injury sa kanilang laro kontra sa South Sudan nitong nakaraang linggo, kinakailangang tanggalan ng isang kidney ang Serbian power forward na si Borisa Simanic. Kinumpirma rin mismo ng Serbian Basketball Federation na sumailalim si Simanic sa isang surgery noong August 30, pero dahil sa komplikasyon sa kanyang kidney ay napagdesisyonan na na tanggalin na ito sa isinagawang operasyon nitong linggo. Matatandaan na nasiko ng South Sudan small forward na si Nuni Omot ang 6'11" cager sa huling 2 minuto ng fourth quarter. Kaugnay nito, naglabas naman ng pahayag ang South Sudan Basketball na iginiit na hindi sinasadya ang naganap na insidente. Ganito rin ang naging statement ni Omot na humingi ng tawad at humiling para sa mabilis na recovery ni Simanic. Samantala, magpapatuloy naman ang World Cup campaign ng Serbia ngayong araw sa kanilang quarterfinals match kontra sa Lithuania. Darrell Oclares, PTV Sports.